Ayan. At syempre po, pwede niyo po siyang itaas. Tataas niyo siya ng ganon. Ayan. Ang palda rin po nito ay napakaluang. Kaya pwede niyo rin po siyang itaas ng ganyan. Sobrang luang po nito, kaya ayan. Inilagay ko po siya sa mannequin para po makita niyo yung luang niya. Ito po yung gown na sobrang matakaw sa oras. Kasi ang dami po niyang kulay, ang dami at sobrang luang po niya. Kaya flex ko lang po sa inyo kung o-order kayo ng ganito. Yan, ihanda niyo na po yung inyong uh, prices for this because the, hindi naman siya masyadong mahal, pero uh, kung i-compare natin sa mall, mas mababa naman. Ayan. Kaya, ayan po. Flex ko lang sa inyo. At ready na po siya para isuot. Ayan. Ayan. Hello, hello, hello. Uh, thank you very much for watching. Thank you din sa nagpatahi nito, Sister Channel. So, Aloy. Ayan, my sister. Sister Janet, ito na yung patahi mo. Uh, ready to use na. Hello. Ayan, nayari ko na siya. Thank you very much. Good evening, good evening. Ayan. Flex ko lang po sa inyo. Ito ang aking in-overtime ngayon. Ayan. Yan po yung kay kayarian niyan. At yan po ay babatunisan na lang. Ah, di ba ang ganda? Match na match sila. Tcharam! Di ba ang ganda? Ayan, ito po yung ating kayarian ng bago nating design. O, di ba ang ganda? O, tara na! Tahi na kayo. Ayan, ito po yan. O, maluang din siya. Maluang na maluang din siya. O. O, luang ng ating palda. Semi-bottoms.
Yan, ito po yung yari ko ngayon. Magandang gabi sa inyong lahat. Yan po, ito po yung aking nayari ngayong araw na to. Ayan. Bukas po ito ay atin nang i-dispose. Ayan, atin na pong i-deliver. At syempre, maghapon tayo, kaya meron pa po, ito pong panlalaki. Ayan. Pants. At saka chaleco with polo po sa loob na puti. Ayan. Ang gaganda po ng ating yari. At syempre, mayroon po tayong uniform. At polo. Ayan. Pang, pang school yata yan. Wala pa po yung butones. At syempre, ang ating the best. Ayan. Ayan. Oh. Oh, diba? Yan po yung yari ko ngayon. Oh. Ayan yung maghapon kong ginawa. Ayan po. Ito po ay kalahating araw ko tinahi. Ayan. Bali po ay pa two days ko na itong tinatahi. Ayan. Hindi na kailangan mag-petticoat. O, diba? Ang ganda. Ayan. Yan po yung ating damit ngayon. Oh. So, yung atin naman pong isusunod ay yung three dress. Ah, pang, pang nursing po yon at saka, eh, hindi pala <laughs> nursing. Ano, yung madre. Pang madre po yung kasunod niyan. At meron pa pala itong isa. Ito yung kahapon. Ayan. May sombrero siya. Ayan. Ang kanya pong damit ay nandun na sa bag. Sa, ito po yung damit niya. Ito po yung isa pa nating yari. Nasa, ito po, ayan. Ito po ang katerna nito. Ayan. Pants. May sombrero. Ayan. O, diba? Ang ganda. Ah. Na, yung picture na lang po ng kayarian nito, yung aking ya, ano mamaya. O, diba? Ang ganda. Tayo po magpapahinga lang ng konti. At i-overtime na natin yung tatlong uh, pang madre para bukas tapos na tayo. O, diba? Ang ganda noon.
Ayan, ito na last na last na po yung ating kayarian. Magbabatones na lang tayo bukas ng umaga. Thank you for watching. Thank you for watching. At salamat sa suporta ng inyo sa aking pagtatahi. Ayan. Thank you, thank you. I'm here. I'm finished this. Very hard. Yes, I finished. Look, I put this sleeve. I finished the sleeve. I put this.